Ito ay mga liham sa akin ng iba't ibang mga kabataan at estudyante. Mga liham na nagpapaalala na dapat tayong kumayod para tuparin ang ating ipinangako sa taong bayan. Mga liham ng pag-asa na nagbibigay sa akin ng inspirasyon para patuloy na maglingkod ng tapat at totoo. This is from Kalista. Dear Kiko Pangilinan, maraming salamat po sa pag-advocate sa pagkain, magsasaka at iba pa, and striving to lower prices for Filipinos. Dear Senator Kiko, in a country plagued by high prices, faulty infrastructure, and corruption, you are one of the only people who are willing to address the real issues. And that's why we love you. Thank you, Liam. Ito galing kay Erica, grade eight. Nais rin kitang batiin sa pamumuno mo sa Komite ng Agrikultura, Pagkain at Repormang Agraryo. From Ansi, thank you for choosing to help the country. Thank you for helping us Filipinos by giving us food and helping the farmers. This is from Denise, grade seven. Dear Kiko Pangilinan, thank you for your advocacies that will make the Philippines a better place. Agriculture and nutrition will provide more food and ensure that people of the Philippines will be in good health. From Leah, grade two, to Senator Kiko, thank you for fighting for our farmers and for not stealing money. Thank you for your kindness, hard work, and dedication. Your commitment to make the Philippines a better country inspires everyone, including me. From Jacob, grade seven, to Kiko Pangilinan, thank you for your help in making the Philippines a better place. Salamat po sa lahat ng ginawa niyo sa bansa. At sana po ipagpatuloy niyo ang ginagawa ninyo. Sa ating mga kabataan, sa mga estudyante, salamat sa mga liham na ito. Binalot niyo ng inspirasyon ang aking puso na ipagpatuloy pa ang sama-samang pagkilos. Sa unang isang daang araw ko na muling paglilingkod sa Senado, mas ramdam ko ang kagustuhang tuparin ang bawat pangako. Nagsisimula pa lang tayo. Nagsisimula pa lamang ang ating kwento ng pag-asa at tunay na pagbabago.